Stable na ang kondisyon sa twenty-five ka mga tawo nga nahilo human nakakaon og fruit salad nga giserve pagpiyesta kagahapon sa Barangay Naalad, siyudad sa Naga. Atong paminawon ang pamahayag ni Doktora Belia Villaganas.
Sa pagkakaron, ah, ongoing pa ang naa pa sa E R ang uban, pero naa pay mag ma kuan ka ng ah so far ka na nga unom nga naabot ganiha, gi-admit na. Ah, pero ah, kuan pa, ongoing pa ang admission kay ubay-ubay man gud sila. Kani siya, uh, kuan man gud ni siya, ma'am, kay tungod sa ah, ah, food poisoning, ma kuan ra sad ni si mulipas ra ba? Bago pa man gud nga panghitabo ba, bago lang siya nga kuan nga event ba. Pero usual ni ani mo kuan ra man, mo hupa ra man ang incident ni ana, pero we have to be kuan lang sa uh, observant sa dagan sa kuan atong uh, mga number of patients ba. Sa pagkakaron, stable man sila.
Ang mga pasyente gidala sa Minglanilla District Hospital sukad alas kwatro kagahapon sa hapon, Mayo twenty-two. Human nakasinati og taas nga hilanat, kalibanga ug pagsukasuka. Apil sa gidala sa tambalanan ang tag-iya sa balay diin namista ang maong mga pasyente nga gikan sa Barangay Colon, Naga.